Nag-chat ang biyenan ko sa ex ng partner ko. Nabasa ko na lang yung reply. Kapag nanganak po yung babae, palayasin niya tapos kunin niya yung anak. Gusto kong sumabog sa sobrang sama ng loob. Anong alam ng babaeng yon sa buhay namin? 2022 ay namanhikan yung boyfriend ko sa amin. Kasama ang pamilya niya pero hindi natuloy dahil sa misunderstanding both side. Buntis na ako that time at narealize ko na hindi ako kayang ipaglaban ng boyfriend ko dahil mas gusto niya sa side ng mama niya. Sabi ko na hayaan na muna nila ako makapag-isip at i-adjust na muna ang kasal dahil nakikita ko na mas importante yung side ng mama niya. Na paano pa pag naging mag-asawa na kami baka mahirapan ako. Hanggang sa nakipaghiwalay yung boyfriend ko sa akin dahil ako daw mismo yung umaatras sa kasal. Eh di wag daw kung ayaw ko. Stress ang inabot ko that time at buntis pa ako dahil iniisip ko na ganun lang niya ako kadaling hayaan. Ang payo sa akin ng pamilya ko, huwag ko nang isipin ng partner ko dahil nandun naman sila. Tutulungan nila ako mula pagbubuntis ko hanggang sa manganak ko ay tutulong sila. Pero mas nangibabaw ang pagmamahal ko sa partner ko kaya umalis ako ng bahay at iniwan ko ang pamilya ko. Masama ang loob sa akin ng pamilya ko dahil sinuway ko na naman sila. Na kung ano man daw ang mangyari sa akin doon ay bahala na raw ako. Masakit yun sa akin at sobrang gulo ng isip ko. Hindi ko alam kung tama pa ba yung ginagawa ko. Hanggang sa nakisama na ako sa pamilya ng partner ko at doon ngay nag-iba na yung buhay ko. Nakisama ako sa mga taong hindi ko pa naman ganun kilala. Nung una mabait naman sila pero may tinatago pala silang kaplastikan na parang hawak nila ang bawat kilos ko na nung una ay komportable ako sa kanila. Hanggang sa nireveal na ng Diyos ang tunay nilang kulay. Pinahiram sa akin ng mama niya yung isang phone at nung maglalagin na ako ng account, nagchat ang hipag ko. Na-open ko yung message dahil nagtaka ako bakit nagchat ng hating gabi. Nakalagin pa pala yung account ng biyenan ko. Pag-open ko, nakita ko yung pangalan ko. Doon na ako kinutuban na tuluyang nagbasa sa pag-uusap nila. Matagal na pala nila akong pinag-uusapan. Na ang masakit pa doon ay akala mo sila yung mga anghel kapag kaharap ko. Ultimo pagkain ko, nasisita nila. Malakas daw akong kumain, tanghali na daw akong gumising at tulog ng tulog. Sa isip ko na malamang buntis ako. Kaya ang gusto ko lagi matulog. Bakit hindi ba siya dumaan sa pagbubuntis? Hindi niya ba naranasan yon? At sa hipag ko, kahit wag na lang niya akong irespeto bilang asawa ng kuya niya. Irespeto na lang niya ako bilang nakakatanda sa kanya. Sinabi niya pa na ano daw akala ko sa pag-aasawa, buhay prinsesa? Na akala mo maraming alam tungkol sa pag-aasawa. Dugyot na daw sila, mas dugyot pa daw ako kaysa sa kanila. Malakas daw akong kumain at pag nagluto daw sila, wag daw nila akong ayain. Mas masakit pa nung chinat ng mother-in-law ko yung ex ng partner ko. Gagalaiti ako noon, sobrang galit ko dahil ang sabi pa nung babae, kapag nanganak po yung babae, palayasin niya na tapos kunin niya yung anak. Gusto kong sumabog sa sobrang sama ng loob. Anong alam nung babaeng yun sa buhay namin para magsalita ng ganon? Tsaka yung biyenan kong may masabi lang. At nung nalaman ko yon, hindi na ako nakatulog at iyak na ako ng iyak. Hanggang sa sinabi ko na yun sa partner ko tapos nagalit siya at ang sabi ko wag na lang niyang sabihin at hayaan na lang. Sa sobrang bait ko, hinayaan ko yon. Hinarap ko at pinakisamahan ko pa rin sila na parang wala akong nalaman at nabasa. Hindi na ako nakatulog magdamag at bumangon ng madaling araw at nag-asikaso ng pugtuang mata at puyat. Nilinis ko ang buong bahay pagkatapos ng mga nalaman ko. Di ko alam yung stress na inabot ko noon, Mommy Lhen.
Mahaba-haba pang kwento pero dito ko na lang tatapusin. Na sana'y mabasa nyo yung kwento ko, Mommy Lhen. Letter sender, Grace. Ang tanga lang sa part na nung nalaman mong lahat nagagawa mo pang umasta na parang wala lang. Ganyan mo ginawang mundo yung lalaking hindi ka kayang ilaban, sabi mo. Nung pamulong nagpakipot ka, sasama ka rin naman pala. Na kaya rin siguro naging ganyan yung treatment nila sa'yo. Na-sense ka nila nung pamamanhikan na hindi ka sigurado sa anak nila. At hindi naman nila alam yung dinadaing mo sa bibiyanin mo. Suportado ka ng pamilya mo pero anong ginawa mo? Nakisama ka sa hindi mo kaano-ano. Paalila ka ng husto, ngudngod pati nguso. Hanggat may natitira pa, uubusin mo talaga. Hindi ka gusto para sa anak nila, may mas bet na iba, kailangan pa bang iuntog ka? Binabangungot ka na pero tulog na tulog ka pa. Balak mo pang dyan ilabas yung anak mo, hindi ka pa lumayas hanggat nandyan pa yan sa tiyan mo. Gusto mo literal na biyabet, Mima. Sa nabasa mo dapat umaksyon ka at matakot ka dapat kasi nasa poder ka nila. Kumilos ka, hindi ka pinanganak nung panahon ng Hapon. Sa bagay, magulang mo nga hindi ka nakinig sa amin pa ba? Laban na laban ka, may dugong mandirigma ka, Mima.